Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinagmumulan ng pinakabago at pinakamainit na balita sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update. Ngayon, pumasok tayo sa trending story ngayon, Ang Palagi ni E. Monterde, I C Tandingan Incorporated New Endorsement del Manila, Philippines. Kamakailan ay inanunsyo ni Dunkin sa pamamagitan ng kanilang mga social media platform ang kanilang pinakabagong idinagdag sa pamilyang ipasalubong ng bayan, ang talentado at minamahal na duo, sina V E. Monterde at I C Tandingan, na magkasamang bumuo ng The Palagi. Bilang mga bagong brand ambassador ng brand, ang dynamic na mag-asawa ay nakatakdang dalhin ang kanilang enerhiya, kagandahan, at passion sa buhay sa brand na ginagawang mas matamis ang bawat tasa ng kape at bawat donut. Nasasabik kaming maging bahagi ng pamilya ng Dunkin, sabi ni A C Tandingan. Palagi naming gusto ang Dunkin, ito man ay isang mabilis na paghinto para sa kape bago ang isang pagtatanghal o pagtangkilik ng mga donut kasama ang mga kaibigan. Ito ay isang iconic na brand at kami ay nasasabik na maibahagi ang mga sandaling ito sa aming mga tagahanga. Dunkin ay tungkol sa lahat ng paggawa ng buhay ng isang maliit na sweeter, at iyon mismo ang gusto naming dalhin sa aming mga tagahanga. Hindi kami makapaghintay na ibahagi ang paglalakbay na ito sa Dunkin at sa lahat na sumusuporta sa amin, dagdag ni T J. Maaaring umasa ang mga tagahanga sa mga kapanapanabik na pakikipagtulungan, mga sandali sa likod ng mga eksena, at mga eksklusibong kaganapan habang dinadala nila ang kanilang kakaibang likas na talino sa karanasan ng Dunkin. Magkasama man ito sa pag-inom ng kape o pagsalo ng donut, magdadala ng higit na kagalakan si Nagie at I C sa mga mahilig sa Dunkin kahit saan. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at i-spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.